Hello guys! Good morning! Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. I-flex ko lang tong bagong adapt namin na kuting. Siya ay ano, wala pa siyang isang buwan. Ayan, medyo parang lasing pa siya kung maglakad kasi maliit pa. At kaya ito naman ginawa namin ng kulungan dahil inaaway naman itong malaki. Oo, hindi kami makaalis-alis ng bahay. Pasensya na kayo guys at makalat yung aking bahay. Kararating ko lang kasi galing Pilipinas. So, alam nyo naman kapag yung mga boys-boys ang naiiwan, eh hindi sila maalam mag ano ba, katulad ng mga gawain ng mga babae. Nagtatrabaho sila, naglilinis sila, pero hindi katulad ng trabaho ng babae kung paano <laughs> talaga maglinis. Kaya makalat, pasensya na kayo. Ayan guys, ikinulong namin. <clears throat> Sorry. Ayan, kinulong namin. At ito, palagi siyang nakabantay at tatakbuhin niya bigla yan at bigla niyang sasampalin. <laughs> Ayan, may gatas siya. Itong nasa heart, gatas siya. Inaanuhan namin ng, ano, nagchuchupon siya guys, yung maliit na kuting. Yung kuting pinagchuchupon namin kasi wala pang isang buwan, hiniwalay na sa nanay. Ayan. Ito naman oh, palaaway naman itong malaki. Akala niya siguro daga. Kaya ayan oh. Pero kapag pinagsasabihan ko naman, titingin-tingin lang siya. Pero pag nalingat ka, bigla niya yan sasampalin. Oo. Kaya binabantayan ko. Itong malaking pusa namin, ano na siya, mag 1 year na siya. So matanda na. Oh. Hindi siya, magkaiba pala, mayroon din palang magkaibang ugali ang pusa. Itong maliit, ano siya, friendly. Oo, katabi ko siya natutulog. Oo, friendly siya. Pero yung malaking pusa, ano siya guys, hindi siya friendly. Yung parang gusto niya palagi siyang nag-iisa. Ngayon ko lang nalaman na ang pusa pala ay may kanya-kanyang pag-uugali rin. Kasi itong maliit, malambing siya, palagi siyang nalapit, nandito sa... At saka gusto niyan kapag natutulog, gusto niyan nandyan ka sa harap niya. Para bang siguro sa isip-isip niya, parang safe siya kapag meron ano, tao sa tabi niya. Parang ganun siguro. Kaya ganun pala yung ano. Alam nyo guys, nung wala kaming pusa, madalas kaming yung mag-anuhan sa bahay, yung bang kung ano-ano na lang naiisip namin ng mga diskusyon, parang maingay ba?
Pero nung dumating itong pusa, nag-alaga kami ng pusa, medyo nabawas-bawasan yung aming pagdidiskusyon sa bahay. Natutuon namin sa pusa. Kapag nakikita namin ng pusa, doon na napupunta yung kwentuhan namin. Dati, kung ano-ano, kahit yung mga nakalipas ng hindi maganda, naaalala namin. Diyan nagsisimula yung tampuhan, parang ganun. Kasi wala nga kaming ibang mapaglibangan. Kapag halimbawa, mga day off kami, yan, naaalala, walang ibang pagkwentuhan kasi wala naman mapapasyalan dito sa Sweden. Kaya tuwang-tuwa kami nung nagkaroon kami ng pusa. Medyo magastos, pero worth it naman. Parang doon na talaga napupunta yung atensyon namin kapag halimbawa, nakaupo kami sa sala na ano, doon na napupunta sa pusa yung atensyon namin. Hindi katulad nung noon na wala pa kaming pusa. Nako, nandyan na yung hanggat sa magtampuhan na kami, hanggat sa mag-away na kami, ganyan. Ngayon, hindi, cute na cute, cute na cute na kami yan. Ayan guys, oh. Parang lasing pa siya. <laughs> Kaya guys, kapag kayo, halimbawa, maingay yung bahay nyo, mag-alaga kayo ng pusa. Nakakalibang talaga.